Hello po sa inyo, mga ka-Jansky, kumusta po kayo? So ngayon meron po tayong i-interpret na isang sitwasyon sa inyong panaginip na kung saan kapag nakita niyo po ito, alam niyo ba na meron po itong mga katumbas na numero. At itong mga numerong ito, mga ka-Jansky, ay pwede po nating tayaan, okay? So depende po kung saan niyo ito itataya, sa lotto ba, sa jueteng STL or kahit ano pa man yan. Or pwede niyo rin po itong i-mix sa inyong mga, halimbawa meron po kayong mga favorite lucky number, kung kayo po ay tumataya sa lotto, pwede niyo po itong i-mix, i-combine, okay? So depende na po sa inyo. Gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Pero bago po ang lahat, mga ka-Jansky, ay nais ko lang po i-promote sa inyo para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga career, or kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal. So pwede niyo pong gamitin ang money oil. Itong money oil po ay malakas po itong mag-attract ng swerte, mga ka-Jansky. Sa ano pa man yan, lalo na po kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal. So ipahid nyo lang po ito sa inyong mga kamay, mga ka-Jansky. Ito po ay cleanse, bless, and ritualize. Dapat para ito po ay mas lalo pang bibisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto nyo pong umorder, so mag-PM lamang po kayo sa akin. Pwede nyo po akong i-message sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. So kayo po ba, mga ka-Jansky, ay nakakita na o nakapanaginip ng kalbo? Kahit na hindi po kayo yung kalbo or meron po kayong nakita sa inyong panaginip na walang buhok. Alam nyo ba na ang interpretasyon o kahulugan nito sa inyong panaginip na meron po kayong mga pinagsisihan before na kung saan na meron pong mga oportunidad na dumating sa inyong, mga ka-Jansky, na hindi nyo po ito ginrab agad. Okay, dahil sa ibig sabihin dahil wala po kayong tiwala sa inyong mga sarili o hindi po malakas ang inyong loob na kung kayo po ba ay deserving sa bagay na yan. So kayo po ay nagdadalawang isip, kaya ang tendency hindi nyo po ito ginrab. So kayo po ay merong pagsisisi sa inyong desisyon. So halimbawa na lang, mga ka-Jansky, halimbawa meron po kayong mga oportunidad abroad at kayo po ay nagdadalawang isip kung inyo po ba itong tatanggapin or hindi. So dahil wala po kayong lakas ng loob or yung mga napaka-low po ng self-esteem ninyo. So hindi nyo po ito tinanggap. So sa huli po kayo po ay nagsisi. So inyo po itong pinagsisihan. So ito po yung interpretasyon kung bakit kayo ay nakakita ng kalbo sa inyong panaginip. At alam niyo rin ba, mga ka-Jansky, na sa ating mga panaginip, meron din po itong mga katumbas na mga numero, okay? So sa pagkakita po ninyo ng kalbo sa inyong panaginip, ang katumbas na numero ito ay 10, 20, at 30, okay? So ito pong anunsyo ng panaginip na ito ay pwede niyo po itong gamitin itong mga numerong ito. So malay niyo ito pala ay magbibigay sa inyo ng swerte, mga ka-Jansky, dahil hindi naman na natin na kapag tayo ay nakapanaginip, di ba? So minsan na pinapakita sa atin ni universe na meron palang mga sign, okay? So halimbawa, pwede niyo po itong gamitin. Halimbawa, kayo po ay mahilig tumaya ng lotto. So kung meron po kayong mga 6-digit number na inyo pong laging Tinatayaan at hindi po kayo laging binibuenas, so pwede nyo pong itry, i-mix, i-combine itong mga numerong ito. Okay? So depende na po sa inyo yan kung paano nyo po ipang-mix yung mga numerong ito. Kung kayo din po ay mahilig sa jueteng or kahit ano pa man yan. So 10, 20 at 30 mga kasyansky. So huwag niyo pong kalimutan yan. So dahil kapag tayo po ay nakapanaginip, so minsan si universe ay nagbibigay po sa atin ng mga senyales. So huwag po natin babaliwalain dahil lingid po sa ating kaalaman, baka ito po yung magiging way ninyo, okay, na kayo po ay yumaman or kayo po ay ulanin ng swerte. So wala naman po masama mga kasyansky kung ating paniniwalaan itong mga panaginip na ito o yung kahulugan ng mga panaginip or interpretasyon. Ito lamang po ay isang gabay o inspirasyon, okay? So pwede po natin itong subukan at wala pong mawawala. At malay nyo, okay? So baka kung hindi nyo po gawin, baka kayo po ay magsisi, di ba? So ayan lamang po ano mga kajansky. So kung meron po kayong mga gustong bigyan natin ng interpretasyon yung inyong mga panaginip para mabigyan po natin ito ng mga katumbas ng mga numero. So pwede po kayong mag-message. So yun lamang po ng mga kajansky. So inuulit ko po para po sa mga gusto ng mga pampaswerte. Meron po tayo dyan mga kajansky. Meron din po tayong lucky bracelet, Laughing Buddha, money oil. So huwag niyo po akong kalimutan na i-PM po ako kung kayo po ay interesado. So yun lamang po mga kajansky. Maraming maraming salamat and see you again on our next one.